I came to you in dark despair. I needed someone who would care. You held me close against your heart.
Pag lumingon ka, akin ka.
The warmth right from the start.
Yay! <laughs>
Then one day
After 5 years, nakita ko rin yung anak-anakan ko nakasama ko sa call center dati. And nasa maritime na po siya na industry ngayon, connected. Wala na siya sa call center, pero at least we still have a chance to get in touch. Nice to meet you, Nathan. Looking forward na magiging positive ka pa rin sa life mo and positive lahat ng pananaw at laban lang sa buhay at kinakailangan itaguyod mo ang pamilya at higit sa lahat ang iyong sarili. And we're looking forward also na magiging successful ka sa lahat ng mga adikain mo sa buhay. And thank you so much, hindi mo nakalimutan ang inyong Mama Ru na ngayon ay medyo nasa golden years na. And it's your time to shine. And of course, wish you good luck sa lahat ng mga endeavors mo sa buhay. Okay, thank you so much for your time and see you when I see you.
That when he takes me, you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory.
That's life. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. That's life.